Gumagana pa po yung kanyang dashboard. So, ibig sabihin may karga pa po yung battery. Pero bakit ayaw mag-start? So, okay. So, alamin natin. So, pupush start natin. Yun. So, start natin. Yun. Nag-start. Yun. Kumusta mga katropa at welcome back po sa ating YouTube channel. Ikaw ba ay may Rusi Sigma two fifty C C? Anong gagawin mo kapag ito ay naglobat sa daan? Bakit nga ba ito naglolobat? Ano yung sira ng motor mo kapag naglolobat ang iyong Sigma two fifty? Ano ang dapat gawin mo kapag ikaw ay naglobat sa daan? So paano pag-start yung gagawin mo kasi nga wala itong kickstarter? Well, kung interesado ka sa mga katanungan na ito, ay susolusyonan natin at sasagutin natin lahat ng mga yan sa video na ito. Kaya siguraduhin mong nakatutok ka hanggang matapos itong video kasi sabihin ko dito kung ano yung dapat mong gawin, no? At kung bakit naglolobat yung battery, ano yung sira nito, no? So lahat ng yan pag-usapan natin sa video na ito. So tara, uh, hindi ko patagalin to, umpisa na natin to. So let's go. Yung welcome back po ulit to. So paano nga, bakit nga ba naglolobat, no? So naglolobat ito dahil nga po uh, may problema sa kanyang charging, no? Or dahil hindi tumatanggap ng kuryente yung kanyang battery. So yun po yung dalawang problema kung bakit uh, naglolobat yung battery ng Rusi ni Sir, no? Ng kanyang Rusi Gamma. So meron po tayo ditong Sigma, Sigma. No? Meron po tayo ditong Sigma two fifty C C at wala po itong kickstart. Tingnan natin, ay troubleshoot natin kung ano yung talagang problema, kung bakit ayaw magkarga ng battery, no, sa motor ni Sir, okay? So umpisa na natin ito. Buksan muna natin yung kanyang upuan. Ayan, tapos papakita ko dito sa dashboard kung ano po yung meron dito, titignan natin at alamin natin, okay? So tara. So ito po yung kanyang dashboard ng Sigma, no? Napakaganda po ng dashboard ng Sigma. Kung makikita mo, meron po siya ditong analog tapos digital na part, no? So bubuksan natin. Yun, so meron pa po siyang uh, ilaw, no? Gumagana pa po yung kanyang dashboard. So ibig sabihin may karga pa po yung battery. Pero bakit ayaw mag-start? So okay, so alamin natin. So pupush start natin. Yun. So kung mapapansin nyo, yung neutral na uh, ilaw eh kumukura pag mag-start tayo. Yun o, dumidilim, nawawala po yung regist- registered. <laughs> Nawawala po yung digital natin dyan sa ano, sa ating dashboard.
Yun, humihina, no? So isa po yung senyales na yung battery ay mahina po, no? Hindi niya po kaya mapa-start yung ating Sigma, okay? So bakit nagkaroon ng ganong problema? Ayan, so ito troubleshoot natin, bubuksan natin. Paano ito buksan? So gamit yung susi, meron po tayo ditong susi, ayan. Buksan muna natin to, tapos bubuksan to. Kasi yung battery nito ay nasa ilalim nito, okay? So ayan, nabuksan na po natin. Uh, tinanggal po natin yung dalawang uh, part ng upuan. Ito po yung isa, tsaka nandun po yung isa. Ayan. Okay. So gamit ang test light, susubukan natin kung good pa po yung kanyang battery, no? At kung nagkakarga po yung uh, motor ni sir, no? So hindi na po tayo gagamit dito ng voltmeter. Uh, gagawin lang natin, simpleng test light lang po yung gagawin natin. Malalaman na po natin if may problema po sa kanyang charging o yung kanyang battery yung may problema. Okay? So kuha muna tayo test light. So ayun na nga mga katropa, konfirmado natin kanina, no, ayaw nga mag-start kasi mahina po yung battery. So ngayon, para hindi tayo magtulak, kasi yung paraan lang po para umandar ang yung motor. Halimbawa nasa biyahe ka tapos namatay pong yung makina, yung uling paraan lang po para umandar ito ay itulak. So hindi po ako magtutulak dahil umaga pa. <laughs> Ayan, kaya uh, gamit yung ating charger ay kinargahan po natin muna ng battery, yung kanyang battery. Ayan. So pansinin niyo po, papatay natin sa charger kung magbabago po, no, yung lakas ng kuryente, no. Ayun. So parang humina. Ayan, bubuksan natin. Ayan. So sana may napapansin kayo, no, yung lumalakas ng onte. So ibig sabihin talagang kulang po yung kuryente sa motor ni sir. Ngayon, papaandarin po natin to. Kaya po chinarge ko siya. Papaandarin po natin pala, para malaman natin if nagsusupply ba ng maayos yung kanyang regulator o hindi na. O kung tumatanggap ba ng kuryente yung battery. So ito po yung purpose kung bakit tayo nag-charge, no? So gamit ang charger, chinarge natin yung kanyang battery kung tumatanggap nga ba ito ng kuryente, no? Ayan, so kung mag-start yung motor natin, no, gamit yung charger, eh ibig sabihin ay tumatanggap pa po ng kuryente yung battery ni sir. So mako-confirm natin yan maya-maya, okay? So antayin ta, pagantay lang tayo ng mga ilang minuto, uh, kargahan muna natin ng konti yung kanyang battery. Okay? Ayan, so um, meron na pong mga nakalipas na mga ilang minuto, kaya subukan natin itong pa-start, no? So ito po ay extension wire. No, baka magtanong kayo kung bakit may wire dyan. Extension wire po yan para sa ating charger, okay? So subukan na natin i-start, no? Uh, pansinin natin yung pagkakaiba. Ayan, so papatayin ko muna sa charger, no? Sa ating charger. Uh, para malaman natin kung kumarga ng kuryente yung kanyang battery. So start natin. Yun, nag-start.
Yon. So, ibig sabihin lang nito ay tumatanggap po ng kuryente yung kanyang battery. So, good po yung kanyang battery, no? Okay po yung battery ng motor ni Sir. Yung may problema natin dito ay i-confirm pa natin, no, sa kanyang charging. So, paano natin malalaman, no? Hindi na po tayo gagamit ng mga voltmeter, uh, ayan, ng mga kahit anong gadget. Simple lang po yung gagamitin natin. Gagamit lang tayo ng test light, malalaman na natin kung may problema yung kanyang charging, no? Okay? Tapos may basic po ako na paraan para malaman kung kumakarga na maayos yung iyong charger, no? Kung nagsusupply ito ng maayos sa ating battery, okay? So dito tayo sa part ng kanyang fuse, no, sa battery. Battery na part, okay? So kung napapansin nyo, ito po ay patay po sa kanyang, patay po yung charger niya na mga tropa. Ayan. So para malaman natin na patay talaga, itatanggalin ko. So ayun na nga, umaandar ngayon yung motor natin at tatanggalin natin yung charger, no, para malaman na talaga nyo na hindi nakakabit yung ating charger. So tinanggal ko lang po yung positive na part, okay? So para malaman natin kung good pa po yung ating regulator, tatanggalin po natin dito sa kanyang fuse, no? Ayan. So buksan natin yung fuse na part. So i-disconnect natin yung kanyang supply. Ito po yung, yan, tanggalin natin. Ha? Yung isang supply dito, papunta po, yung isang supply dito papunta po sa ating harness. Yung isa naman po ay papunta po sa battery. So iti-test light natin yung mga wire para malaman natin kung saan yung papunta sa harness. Ayan, so ito po ay steady po yung kanyang kuryente. So ibig sabihin ito yung papunta sa battery. So itong isa, ayan, so itong isa medyo nakurap mga tropa. So hindi masyadong nare-register sa sa video pero kumukurap po siya. So ibig sabihin ito po yung papunta sa harness at ito naman po yung papunta sa battery. Steady po yung light. Ayan. Okay. So good siya eh, no? Tinanggal na po natin yung connection. Uh, good po yung kanyang neutral. Ngayon ay true throttle natin. Ah, mga tropa, no? So pansinin nyo na pangit yung andar. Ayan.
No, napansin nyo po yun na parang pumupugak yung motor ni sir. So ayun mga tropa, masasabi ko, um, good naman po yung motor ni sir, yung kanyang regulator. Kaso lang po, uh, hindi lang po sapat yung supply na ibinabalik po sa kanyang battery, kaya naglolobat po ito. Ayan, kasi napag-alaman natin na hindi na po stock yung kanyang battery ni sir. Ay, yung battery, yung kanyang regulator, no? At na-convert na lang po. Ayan. So, uh, sa basic na pagtro-troubleshoot na ito ay nalaman natin na kaya naglolobat yung kanyang battery kasi hindi po sapat yung supply na ikinakarga o ibinabalik na kuryente sa battery, okay? So, ganun lang po ka-basic, no? Si regulator po yung uh, hindi nakakapag-supply na maayos sa battery. At uh, nalalaman mo naman pumupugak-pugak pag binibirit, okay? So, ibabalik na natin to. Ayan, so ibabalik natin sa ayos. Tapos, kakargahan muna natin yung battery ni sir, yung full charge natin para magamit niya muna, okay? So, yung dapat palitan nito ni sir ay yung kanyang regulator, ibalik sa stock kasi uh, hindi nagiging match yung supply ng kuryente nito sa battery, okay? So, patay muna natin. Tapos, start natin ulit. On. Yun. So, kumarga na po yung battery ni sir, no? Kasi nga, chinarge natin, no? May kuryente siya. Ngayon, kakargahan muna natin, ipupull, ipupull charge natin para uh, maging good po yung andar ni sir, no? Yung motor ni sir, okay? So, ganun lang po ka-basic yung video natin ngayon mga katropa. So, ayun na nga mga katropa, sana ay nasagot ko yung mga katanungan nyo sa video natin, no? Yung mga katanungan sinabi natin kanina, sana eh nabigyan ko ito ng kasagutan. Okay? So, kung mayroon po kayong tanong, eh mag-comment na po kayo dyan sa ating comment section at sasagutin po natin yan agad-agad. Okay? So, sa problema ng motor ni sir, laman natin dito sa simpleng troubleshoot lang, eh medyo mahina nga po, kumarga po yung kanyang uh, regulator, no? Hindi po sapat yung kuryente na ibinabalik nito sa, sa battery, no? Okay? O kaya nagkakaroon po ng pagkalobat yung battery ni sir. So good naman po ang kanyang battery kasi kumarga po ito agad nung uh, sinalpak natin sa charger. Ngayon ay full charge muna natin yung battery ni sir para magamit niya po ito, no, ng mga Uh, ilang buwan or <laughs> ilang linggo. Ayan. So, yung dapat palitan nito ni Sir, ay ibalik po yung kanyang original na regulator kasi napansin nga natin na is, hindi na po stock yung kanyang regulator. Ayan. Okay? So, sana mga tropa, eh, nagustuhan nyo yung ginawa nating video, no? At kung nagustuhan nyo at nakatulong sa inyo, ay baka naman pwede makahinis ang thumbs up dyan. Palike at share na rin ng ating video. At syempre, kung nandito kayo sa Facebook, ay pakipollow na rin ang ating Facebook page, no? Papachad T V Motor Parts, at yung ating YouTube channel na Papachad T V ay huwag niyo kalimutan i-subscribe at i-hit nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated every upload natin dito sa ating YouTube channel. Ayan. So hanggang dito lang muna tayo mga tropa. Gaya like sinasabi dito sa ating YouTube channel, customer ay ingatan para lagi tayong balik-balikan. Ako po si Papa Chad. God bless you all. Ingat mga tropa.